Yan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, nakapaghanda na ako ng lulutuin ngayon tanghalian, mga amiga. Ayan, nahiwa-hiwa ko na siya. Ayan. Magugulay po ako, mga amiga. Ayan. Gulay po, lalagyan ko po ng bagoong isda. Ayan. Gigisa ko muna siya, mga amiga. Ayan po yung gulay. Ang sahog ko alugbati. Tapos, ito pa po yung isda, bangus. Pero unahin ko pagluto itong bangus, mga amiga, kasi isasahog ko sa gulay. Kukuha ako ng isa, pansahog ko sa gulay. Ayan, unahin ko pagprito to. Ayan. Ayan po. Ayan ang aking lulutuin ngayon, mga amiga. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa ano na walang sawang sumuporta sa akin, aking mga followers, ayan, mga viewers. Marami pong salamat sa inyong lahat. At lalo na po doon sa aking amo na pumapayag na mai-videohan ko tong ulam dito. Araw-araw, minsan, araw-araw o kaya minsan. <laughs> Ayan. Kaya maraming salamat din sa aking amo na naiba-vlog ko yung ulam nila. Ayan. Ayan po. Ayan. Masarap tong gulay-gulay. Ayan. Ayan. Mamaya ko ito lulutuin, mga amiga. Igigisa ko naman po yan. Ayan. Sibuyas, bawang. Tapos, unahin ko na lang ito pagprito yung ang isda, yung bangus, mga amiga. Ayan. Unahin ko siya pagluto ngayon. Ayan po. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, salamat po sa panonood. At tuloy-tuloy lang po tayo dito sa ating mga ginagawa. Ayan. Sa aking challenge pagluluto, mga amiga. Ayan. Pag hindi sa pagluluto, sa paglalakad, ayan. Ang aking challenge. Minsan naman doon sa bahay namin. Ayan. Nagluluto rin ako ng ulam doon. Ayan po ang aking ginagawa, mga amiga. Ayan. Kailangan lang talaga tayo gumawa ng paraan ng ating sariling video, ating video talaga. Talagang ating original na video para natin mai-upload, mga amiga. Talagang ano ko ito. <laughs> Talagang ano po yan, akin po talagang ano yan, mga amiga. Original po talaga yan. Kaya ganito lang po ang ginagawa ko. Hindi na po ako nag-voice over. Talagang ano ko po talaga, upload na po agad to pagkatapos. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood ninyo. Ayan. Walang sawang sumuporta. Paki-follow na lang po si Amiga. Marami pong salamat sa inyong lahat.